Sino bang hindi tataas ang kilay, kukunot ang noo at magtataka kung bakit hindi tinawagan itong play na ito ng violation? Mahirap din talaga ang trabaho ng mga referees at marami ring dahilan kung bakit posible nilang na-miss ang tawag na iyon. Ngunit hindi rito galit na galit itong si Rondae Hollis-Jefferson.
Bingo, man.
To our fans, our EASL fans who...
They don't call a kick ball, man. They just missed the call again, and this was what they were going. Oh, it was definitely a kick ball. I can't believe they missed that. <laughs> Chris Johnson, their coach, in disbelief.
And that's the reason Johnson did not even go back down on defense to try and get that ball.
Yeah. That was clear as day in front of the referee.
Itong si Mr. Excitement tila sa ring nagalit dahil sa tuwing sasalpak siya ay tila may malisyosong intensyon. Yung tipong makukuha talaga ang iyong atensyon. Kahit pa kaunti lamang ang nanood sa pinaglaruan nilang stadium, sinigurado niya ang kanyang dunk ay dadagundong. Bukod pa rito, sa kanila nga napunta ang panalo kontra ang pambato ng mga taga-Taipei.
Yep, good D by Zaitsev. Ooh, nice cut.
Oh, he gets away! Rondae punishes the rim.
Look at that give and go. Basic pass and cut. Nice finish.
My goodness, Rondae. Put him on a poster.
Itong manlalaro ring may hawig kay Kobe Bryant, grabe rin bali-baliin ang kanyang katawan sa ere para lamang makalikha ng kanyang mga puntos. Bakas din kasi sa kanyang pagiging scorer kaya ang pagiging shot creator ay talagang second nature. Malayo man sa 81 points ng orihinal na Black Mamba, ngayong gabi nga ay nakapagtala pa rin siya ng points na 35.
Taipei.
Rondae keeps his head down.
Nice. Ooh.
That was too easy.
He wants a pick and roll to try to get Johnson involved. Ooh, there you go.
Oh my goodness. He trying to use some clock. Under 5 minutes to go as Rondae still able to invent a shot.
Good cut. Wow.
Is there anything that he cannot do?
Ang kinagandahan pa sa pamosong import ng TNT, he also makes others look good. Kaya wala marahil na teammate na kagalit. Dahil kapag open ka, walang hesitation na ang bola ay sa iyo ipapasa. Bukod pa rito, si RHJ na Mr. Everything, maaasahan mo rin sa depensa dahil ang akala ng kalaban na open layup na pala, hahabulin niya at susupalpalin ng di kaaya-aya.
Fubon Braves have not missed from beyond the arc. Barefield, they have the first miss.
Great contest.
Oh, big block by Rondae.
Nice pass and cut, but erased.
Oh, Rondae Hollis-Jefferson. This Taipei Fubon Braves just bleeding on offense.
Mr. Excitement, Lefty Kobe, Mr. Everything, all of the above o none of the above. Ano sa tingin ninyo ang pinakaakmang moniker o tawag dito kay Rondae Hollis-Jefferson? Lalo na't wala ngayon ang isang sikat at mainstay sa PBA na import. Panigurado itong si RHJ nga ang batayan ngayon ng mahusay na import na kaya talagang bumuhat ng isang buong team. Nakatulong din na kakampi rin nila ang kapatid niyang si Rahlir.
Watch out for him in
Erasing it now, spraying to Oftana.
Could be big.
Another three for TNT.
They have a chance to add to it.
And Rahlir does so.
Look at the hands again by Rahlir. 2-1. Not a fair fight for Barefield.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.